Magandang araw sa lahat. Welcome sa Tagalog Recap Minutes. Sa episode na ito, balikan natin ang isang kakaibang mundo ng pagmamahalan at pagkakaligtas sa ilalim ng isang nakakabinging pangyayari, ang pelikulang Delicatessen, na unang ipinalabas noong nineteen ninety-one. Tara na't sumisid sa mga natatanging eksena at mga karakter na tiyak na magpapasaya at magpapaisip sa atin. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa higit pang mga recap. Simulan na natin.
Sa isang bahagyang nasirang gusali ng apartment sa post-apocalyptic na Pransya, nagrenta ng mga apartment ang landlord na si Clay, na isang butcher, at nagpapatakbo ng maliit na tindahan kung saan nagbebenta siya ng mga delikadong karne. Isang araw, isa sa kanyang mga nangungupahan ang nagsuot ng protection na suit na gawa sa mga bag, sumuong sa ibaba, at nagtago sa isang basurahan. Nanunood siya habang kinokolekta ng mga basura ang iba pang mga basurahan, pero ang kanya ay dinala kay Clay, na nagbukas ng takip. Nang makita ang takot na lalaki, ngumiti si Clay at pagkatapos ay ibinagsak ang pangbukas ng karne sa kanyang ulo. Kinabukasan, ang mga nangungupahan ng gusali ay pumunta sa tindahan upang bumili ng sariwang karne, nagbabayad gamit ang mga butil ng mais, kung saan bawat butil ay may halaga na katumbas ng ginto. Nagreklamo sina Kubi at Roger tungkol sa pagtaas ng presyo ngunit patuloy pa ring bumili ng delikado. Habang umaalis sila sa tindahan, isang taxi ang huminto sa gusali, at isang maliit na lalaki ang nag-unload ng kanyang mga gamit. Humiling ang taxi driver na bayaran siya gamit ang kanyang mga sapatos, kaya naglakad ang batang lalaki kay Clay na nakasocks lang. Pumunta siya bilang tugon sa isang anunsyo ng pag-upa ng apartment, at napagtanto ni Clay na ito ay isang bagong biktima. Hindi matangkad ang batang lalaki at hindi rin siya mabigat, pero handa pa ring ihandog ni Clay ang apartment sa kanya kung gagawa siya ng mga trabahong bayan sa gusali. Sumang-ayon ang lalaki sa mga tuntuning ito, at dinala siya ni Clay sa ikalawang palapag. Inilabas ni Louis Senador ang kanyang mga gamit, at lumitaw na nagtatrabaho siya sa circus. Samantala, sina Kubi at Roger ay nasa kanilang workshop na pinag-uusapan ang isang kapitbahay at umaasang sa pagkakataong ito ay magiging maayos ang lahat para sa kanya. Habang nangyayari ito, kumuha si Louis Senador ng palanggana at nagsimulang mag-blow ng soap bubbles sa mga hagdang buhat, agad na nakakuha ng atensyon ng dalawang batang lalaki sa kapitbahay at anak ni Clay, si Julie. Kinabukasan, abala ang mga nangungupahan sa kanilang mga pang-araw-araw na gawain. Nagsis-painting si Louis Senador ng kisame, naglalaro si Julie ng cello, si Missus ni Marcel ay nagpapalo ng carpet habang si Marcel ay nag-i-inflate ng gulong ng bisikleta, at ang kanyang ina ay nainit sa harap ng T V. Samantala, sina Clay at ang kanyang kasintahan, si Mademoiselle Clue, ay naglalaro ng pag-ibig. Ang pag-ugong ng mga spring ng kama ang nagtatakda ng ritmo para sa lahat ng residente ng gusali. Habang bumibilis ang ritmo, mas mabilis na nagtatrabaho ang lahat hanggang sa ang climax ay nagdulot kay Louis Senador na mahulog mula sa kanyang hagdang buhat. Pagkatapos, inayos niya ang karatula ng shop habang dumating si Postman Mitch, na itinuturing ang sarili bilang kasintahan ni Julie, na lubos na sinuportahan ni Clay. Nagbigay babala si Louis Senador sa postman tungkol sa madulas na hagdang buhat, ngunit bastos na pinutol siya ni Mitch, at siya ang nagbayad ng presyo sa pamamagitan ng pagkahulog sa mga baitang. Sa daan, nahulog niya ang isang pakete na para kay Julie, na agad na pinag-awayan ng mga kapitbahay.
Ang package ay napunta sa kamay ni Louis Senador. Pinalayas ni Mitch ang crowd sa pamamagitan ng pag-itsa ng baril, nang dumating si Julie at nakita siyang kinukuha ang package mula kay Louis Senador. Ipinakilala niya ang sarili bilang kanyang kasintahan, ngunit itinuwid siya ni Julie, sinabing kaibigan lang siya. Sinabi niya na hihintayin niya ang kanyang pahintulot at umalis. Handa nang umamin si Julie sa lahat kay Louis Senador ngunit nagsimula siyang tumugtog ng so at sumabay siya sa kanyang cello. Ang kanilang musika ay umuusbong sa buong gusali habang nag-uusap sina Clape at Mademoiselle Plu tungkol sa bagong manggagawa. Inamin niyang gusto niya ang binatang iyon, na nagbigay sa butcher ng mga masamang ideya. Natapos ang duet at sa wakas ay inamin ni Julie kay Louis Senador na ang kanyang kaibigan ay kinain sa bahay na ito. Gayunpaman, nalaman niyang nakatulog ang payaso at hindi siya narinig. Napagtanto ni Julie na ibinigay niya sa kanya ang sleeping pills sa halip na asukal, inihiga siya sa kama, at nakita ang isang poster na nagsasabing ang kaibigang kinain ay isang unggoy. Sinara ni Julie ang pinto ng payaso at umakyat sa kanyang silid, ngunit buong gabi ay pinapangarap niya ang nakakatakot na atake sa unggoy. Narinig niya ang boses ng kanyang ama na nagbabalak na patayin si Louis Senador at nakita ang mga kapitbahay na naghahanda upang botsihin at kainin siya. Sumigaw si Julie at nagising. Kinabukasan, tinawag ni Mademoiselle Plo si Louis Senador upang ayusin ang isang kama na maingay. Humingi siya sa kanya na tumalon sa kutson habang siya ay gumag-crawling sa ilalim, ngunit hindi marinig ang ingay sa paraang iyon. Inirekomenda ni Plo na sabay silang tumalon, kaya umupo sila sa kama, umuuga, na labis na ikinahihiya ng buong gusali hanggang sa matuklasan ni Louis Senador ang mga singsing na kailangang palitan. Samantala, naghahanda si Aurora upang makipagkita sa kanya sa isang bathtub na puno ng tubig. May nakatayong lampara sa malapit sa isang piraso ng tela na nakasulod sa sewing machine, na ang cable ay nakakabit sa doorbell. Natagpuan ni Kubi ang liham ng babae na nag-iimbita sa kanya at pinindot ang doorbell. Nagsimulang gumana ang makina, hinahatak ang tela, at nahulog ang lampara sa tubig. Sa sandaling iyon, aksidenteng tinamaan ni Louis Senador ang saksakan, na nag-cut off ng kuryente sa buong gusali. Nakaligtas si Aurora, habang pinasalamatan ni Plu si Louis Senador sa pag-aayos ng kama, habang ang mga batang kapitbahay ay hinuhugot ang kanyang underwear mula sa balkonahe kung saan ito natigang sa isang lampara. Upang maibalik ito, maingat na ginamit ni Louis Senador ang boomerang. Kasabay nito, sinabi ni Clape kay Marcel Tapioca na siya ay nalulugmok sa upa at kailangan niyang isuko ang bayad ng kanyang biyenan. Sa gabi, nakiusap si Julie sa kanyang ama na pakawalan si Louis Senador. Alam niyang ang mga nangungupahan ay pinapatay ni Clape para sa karne. Ibinigay niya muli ang regalo, kaya't sinampal siya ng kanyang ama, nagalit sa kanyang kawalang galang. Pagod na siya sa malas na manliligaw, kahit na may isang mabuting tao na courtship sa kanya, tiyak na papatayin niya ang payaso. Sa labis na kalungkutan, bumalik si Julie sa kanyang apartment, binuksan ang ref, at nakita ang isang artikulo sa pahayagan tungkol sa mga rebelde ng Troglodytes na naninirahan sa ilalim ng lupa. Pumasok siya sa mga imburnal upang makipag-ugnayan sa mga nakakatakot na Troglodytes. Samantala, nagpasya si Tapioca na ibigay ang kanyang biyenan kay Clape.
Itinapon niya ang bola ng sinulid palabas ng pinto at tinawag ang landlord. Pumasok ang matandang babae sa pasilyo at nakatagpo kay Clape. Ngunit sa takot sa isang gagamba, siya ay namatay, na nag-iwan kay Clape na sumisigaw sa inis. Samantala, pinalibutan ng mga Troglodytes si Julie. Lumabas na si Louis Senador ang kanilang kaaway dahil inayos niya ang mga tubo sa gusali, na nag-cut off ng kanilang supply ng tubig. Ngayon ay handa na silang sirain siya. Nag-alok si Julie sa kanila ng mais at ipinaliwanag na ang kanilang kaaway ay nagtatrabaho para sa kanyang ama. Nangako siyang dadalhin sila sa kanya, na ibinibigay sa kanila ang maling numero ng apartment. Pagbalik ni Julie sa bahay, nagreklamo ang isang nangungupahan tungkol sa mga sigaw sa gabi. Nagmamadali siyang pumunta sa apartment ni Louis Senador at nakita ang isang palakol na nakatutok sa kanyang ulo, ngunit lumabas na ito ay isang rehearsal para sa isang bagong trick. Kasabay nito, ibinigay ni Clape ang bahagi ng lola ni Tapioca sa kanyang pamilya, na sinisiguro sa kanila na hindi siya nagdusa. Sa kalaunan, narinig ni Clape ang usapan sa pagitan ng kanyang anak na babae at ni Louis Senador, kung saan ang payaso ay nagsasalita ng pagpapatawad kahit sa mga kumain ng kanyang unggoy. Napagtanto ni Clape na ang relasyon ng mga kabataan ay naging problema para sa kanya. Sabay-sabay, ang mga Troglodytes ay gumagapang sa mga tubo ng imburnal upang pumasok sa gusali at mahuli si Louis Senador. Ang matandang nag-aalaga ng mga palaka at sauce ay binubuksan ang lahat ng mga tubo upang bahaan ang basement, na lumilikha ng angkop na kondisyon para sa kanyang mga alaga. Si Aurora ay naghahanda ng bagong pagtatangkang tapusin ang kanyang buhay. Sa pagkakataong ito, itinatali niya ang lubod sa makina ng pananahi at nahihiga sa ilalim nito, naghihintay na ang tubig ay magpababa ng platito na may kandila na susunog sa lubod. Ngunit lahat ng tubig ay pumapasok sa basement, humihinto sa proseso. Galit na galit, itinapon ni Aurora ang makina ng pananahi sa bintana sa oras na ibinibigay ni Mitch ang schedule ng programa sa T V kay Clape, na nagpapakita ng oras ng pagtatanghal ni Louis Senador. Napasok ng mga Troglodytes ang gusali at natagpuan ang isang imbakan ng mais, ngunit ipinagpapatuloy pa rin nila ang kanilang misyon na hulihin si Louis Senador. Samantala, ibinibigay ni Clape ang dyaryo kay Plo, na nagmamadaling pumunta kay Louis Senador upang ipakita ang anunsyo tungkol sa broadcast. Narinig ni Julie ang musika mula sa kanyang kwarto at nakita ang magkasintahan na sumasayaw, nagdiriwang ng balita. Umalis siya at ginamit ang radyo upang tawagin ang mga Troglodytes. Lahat ay abala sa panunood ng T V, at pagkatapos ay bumalik siya kay Louis Senador upang sabay silang manood ng broadcast. Samantala, itinatali ni Aurora ang lubod sa pinto, ikinakabit ang kabilang dulo sa gatilyo ng baril na nakatutok sa kanyang ulo. Binalaan din niya ang gas stove at naghahanda na kumuha ng isang dakot ng mga tableta habang nanunood ng T V sina Julie at Louis Senador. Umaakyat si Clape sa bubong at nanginginig ang antena, na nagpipilit kay Louis Senador na umakyat at ayusin ito. Sinisindihan ni Aurora ang fuse sa isang bote ng pampasabog at isinusuot ang lubod sa kanyang leeg sa bubong. Inaatake ni Clape si Louis Senador gamit ang panghiwa at nakita ito ni Julie na sumusubok na magbigay babala sa binata. Sa sandaling iyon, pumasok si Plu sa silid ni Louis Senador at nagkaroon ng laban sa bubong kung saan nagtatanggol si Louis Senador gamit ang antena na nagiging sanhi ng pag-flicker ng T V signal. Samantala, hinihila ng asawa ni Aurora ang hawakan ng pinto na nagiging sanhi ng pagbaril ng baril na nagpapaalis sa lubod.
Nahulog ang babae, na nagkalat ng kanyang mga gamot, at nabasag ang baso ng tubig, na pinatay ang fuse. Di sinasadyang isinara ng ulo ni Aurora ang balbula ng gas, na nagiging sanhi ng kanyang pagdura ng mga gamot. Kasabay nito, sinindihan ng mga Troglodytes, Flo, at asawa ni Aurora ang ilaw, na nag-trigger ng pagsabog mula sa naipon na gas. Nang si Clape ay malapit ng patayin ang payaso, ang kanyang pagtatangka ay napigilan ng hindi inaasahang pagsabog. Nahulog ang butcher mula sa bubong pero nakahawak siya sa isang lubad. Tumakbo si Julie sa transmitter upang ipatigil ang operasyon pero nahuli siya ni Mitch na umatake sa kanya. Ang bumirang ni Louis Senador ay pumutol sa tali ng chandelier na bumangga sa postman. Tumakbo ang mag-asawa patungo sa silid ni Louis Senador habang ang ibang mga tenant ay tumatakas mula sa apoy. Samantala, napagtanto ng mga Troglodytes ang kanilang pagkakamali at nagpasya na bumalik, na iniiwan ang babae sa basement. Sinusubukan ni Clay, kasama ang ilang tenant, na pasukin ang silid ni Louis Senador, kaya't nagtago sina Louis Senador at Julie sa banyo at binaha ito hanggang sa kisame. Nang buksan ni Clay ang pinto, hinampas ng tubig ang mga umaatake. Ang lumang gusali ay nagsimulang gumuho habang si Plu ay umaakyat mula sa imburnal. Natagpuan ang bumirang na kutsilyo ni Louis Senador, at ibinigay ito kay Clay. Nailigtas ng mga Troglodytes si Julie sa pamamagitan ng paghila sa kanya sa isang butas sa kisame sa eksaktong sandali na itinapon ni Clape ang bumirang kay Louis Senador, ngunit bumalik ito at napatay ang butcher. Pagkalipas ng ilang sandali, sarado na ang butcher shop, at naglalaro sina Louis Senador at Julie sa bubong ng ngayoy tahimik na apartment building. Sa kabila ng madilim na kwento, ang pelikula ay naging magaan, matalino, at hindi nakakatakot. Maging ang color palette ay hindi karaniwang mainit para sa horror genre, at ang salitang strange ay palaging iniuugnay sa mga gawa ni Jan.